Hello mga ka-Jory! So ito yung kaganapan nung nakaraang araw ng Halloween day namin. At kaya nga birthday ng aking anak, kailangan ko magpunta ng mall at mamili ng kanyang decorations para sa kanyang birthday kasi may pictorial siyang gaganapin sa bahay lamang. Para may memories din naman yung anak ko. So ayun na nga guys, nakapasok na ako sa mall at namili agad ako ng pang-decor para sa birthday niya. At namili din ako ng mga kung ano ang bagay talaga para sa decor mamaya na gaganapin ko para maka-ready at ma-surprise yung anak ko. So, ayun na nga, naguluhan ako. So, inuna ko na muna yung pang-Halloween pictorial niya. Kasi hindi na siya masyadong mahirap pilian kasi marami nang nakadisplay dyan. At marami kang ma-decide kung ano yung mas magandang ilagay mo sa decor. So, ayun na nga, nakapili na ako. So, ayan, balloons na naman yung uunahin ko piliin. At nakapili na din ako ng pangbigay ko para sa inyo guys. So, ayan, nagpili na muna ako ng balloons kasi kailangan natin may balloons para yun ang magbigay talaga ng ganda sa ating mga decoration, di ba? So, ayan guys. So, pili-pili na muna ako dyan kasi wala na akong ibang naisip pa. At di ko na nakunan ng video kanina yung ibang mga kaganapan kasi umuwi na agad ako at ayan na nga, ginawa ko yung decor ko agad kasi gusto kong masurprise talaga si Jesu pagkatapos nito. I'm sure masaya siya sa ginagawa ko kasi gusto niya talagang may pictorial at may memory siya sa kanyang birthday. At ayaw na niya ng mga pink guys kasi nga magdadalaga na siya daw. So ayan guys, ayan yung katapusan ng aking ginagawa kanina. So ayan, very simple lang siya pero I'm sure talagang masaya si Jesu nito sa ginagawa ko. So ayan, 11 years old na yung anak ko. So ayan, sobrang saya ko din yan. Kasi may dalagingging na ako sa susunod. So ayan na yung decor ko. Ayan, may pabalon-balons pa ako sa itaas kasi mas love niya talaga yung may maraming balloons na i-display kasi kapag katapos niyan, lalaruin din yan. So ayan yung isusuot ni Jesu mamaya sa kanyang pictorial. So ayan, very simple lang siya. Naka-tube lang siya. Kasi request niya talaga na mag-tube lang siya at siya lang talaga nagplano kung ano yung isuot niya. Hindi pwedeng ako kasi kailangan komportable siya. Kailangan siya mismo nagpili ng kanyang damit. Kasi mahirap na pag ako yung nagpili tapos ayaw niyang isuot kasi hindi siya komportable. So ayan guys, ayan yung itsura kapag pinapailaw na siya. At talagang nagandahan din yung papa ng anak ko. At ako din, sobrang ganda din talaga yung pagka-decor ko. Kasi nga, White and gold combination is very simple and elegant talaga siya tignan. At syempre, nagdadalaga na yung anak ko. Kailangan hindi na pink. Pero okay lang din naman kung pink, kung favorito niya talaga. At binilhan din siya ng flower bouquet ng kanyang papa at nilagyan ng mga pera. Anak ko, I'm sure masaya talaga si Jesu nito kasi nakikita niya yung pera na nasa bulaklak. Yun ang importante talaga <laughs> niya. So, ayan. Pati ako na-excite sa kanya. Ayan ang guys, ayan. So, inantay namin yan si Jesu habang wala pa. So, ilang minuto na lang at darating na din yun kasi nga nag-school pa si Jesu, kaya kailangan intayin ng matagalan. So, habang nag-intay kami ni Jesu, nag-isip-isip na muna kami kung saan kami magkain. So, ayan, pinapailaw ko muna para makita yung ating dekorasyon. At ayan, may pa-cake na. At request din niya na yellow yung gusto niya na cake. Kaya ayan, para na din siyang gold. So ayan, kaya yan na yung binibili ko. At yun, nakita mo yung bouquet. Ay nako, I'm sure yan ang uunahin ni Jason kunin kasi may pera. Mukhang pera. So ayan guys, ayan. Happy birthday, my daughter.